Tuklasin ang kakaibang pagsasama ng tradisyon sa pagluluto at makabagong teknolohiya sa proseso ng pagkain. Makikita ang bisa ng makabagong kagamitan sa kusina na nagpapabilis at nagpapadali ng paghahanda ng pagkain. Sumama sa paglalakbay sa pamamagitan ng makinang nagtatrabaho, kung saan ginagawang masarap na putahe ang mga sangkap. Ang paggamit ng mga makabagong gadget ay nagpapataas ng produktibidad at nag-udyok ng pagiging malikhain sa kusina. Ang mga chef ay nag-eksperimento sa iba't ibang teknik at lasa dahil dito. Ang mga kagamitan tulad ng slicer at juicer ay nagpapabilis ng oras ng paghahanda na nagbibigay daan sa mabilisang paggawa ng pagkain nang hindi isinusuko ang kalidad. Ang otomasyon sa paghahanda ng pagkain, tulad ng dual cutting system, ay nagbibigay ng konsistenteng kalidad at kahusayan. Ito ay kapaki-pakinabang sa mga kusinero sa bahay at komersyal na kusina. Ang mga makinaryang ito ay mahalaga sa paglikha ng iba't ibang produktong pagkain sa mabilis na paraan. Sa mga pabrika, ang mga advanced na makina ng proseso ng pagkain ay mahalaga sa pagtaas ng kalidad at bilis ng produksyon. Ang paggamit ng mga meat mixer sa paggawa ng pagkain ng aso ay nagpapakita ng lawak ng modernong pagmamanupaktura. Ang pagpoproseso ng tuna sa mababang temperatura ay nagpapanatili ng kasariwaan at kalidad. Ang video ay nagbibigay diin sa kasiyahan ng pagtikim ng iba't ibang pagkain na nagpapakita kung paano maaaring pagandahin ng lasa at texture ang ating karanasan. Ang pagsasama ng butter at milk ay lumikha ng simponya ng lasa na mas pinasarap pa ng fruit jams o fresh cream. Ang paggamit ng pulley straw ay nagpapabago sa iyong karanasan sa pagkain, pinalalaya ang tamis ng crispy wafer. Ang pagiging malikhain sa trabaho ay depende sa wastong paggamit ng kagamitan at teknik upang makamit ang tagumpay. Ang bisa ng mga simpleng kagamitan tulad ng walis ay nagpapakita ng kahalagahan ng kasanayan. Sa mga proyekto, ang tamang kombinasyon ng elemento at kagamitan ay nagdadala ng inobasyon at mas pinahusay na resulta.